Hey guys, alin kaya sa apat na smartphone na to ang worth it ba pagdating sa may gaming? Alamin natin ang mga antutu score nila at mga settings sa mga games at mga pros and cons ng apat na smartphone nga na to para makapag-decide tayo depende sa mga pangangailangan natin at depende sa may budget na meron tayo. Simulan natin dito sa may Mobile Legends. Technically, itong apat na smartphone na to is okay naman silang lahat dyan at meron super na refresh rate at ultra na graphics si Tecno Camon 20 Pro 5G. At itong tatlong smartphone naman na to is meron silang parehong ultra graphics at frame rate dito. At gameplay to guys ng Tecno Camon 20 Pro 5G. At masasabi ko guys, kung ito lang naman ang madalas mong laruin, sigurado mag-enjoy ka rito. Nakaparehong ultra man itong tatlo, still wala naman silang halos noticeable na difference sa may actual na gameplay na. Sa pricing pala nila, si Tecno Camon 20 Pro 5G ang pinakamura na meron 12K na SRP. 13K naman si Redmi Note 12T Pro 5G. 15K naman si 030 5G at dating 17K naman si Poco X5 Pro 5G. Yan yung mga dating SRP nila kung dyan nga tayo magbe-base. Pero madalas mga nakasale na sila. At around 10K na lang si Camon 20 Pro 5G. 12K naman si Redmi. Around 13K naman si 030 5G. At around 11K naman si Poco X5 Pro 5G. Kaya technically hindi naman sila nagkakalayo ng mga price ngayon pagka sa online nga tayo bibili. Next game tayo dito sa may Call of Duty Mobile. Itong tatlong smartphone na to is meron silang parehong very high at max sa mga settings sila, sa may graphics at sa may frame rate. Bukod tangi lang itong si Redmi Note 12T Pro 5G ang merong option sa may ultra sa may frame rate niya. Ang kaso lang automatic siyang malalagay sa may low graphics lang. Kaya para sa akin same lang sila sa mga settings niya sa may Call of Duty Mobile. Pero syempre yung performance pa rin ang mahalaga sa kanila, yung actual na gameplay na. Si Poco X5 Pro 5G ang gamit ko dito sa may Call of Duty Mobile ngayon at goods na goods naman siya. Mapa multiplayer man sa may Battle Royale. Lahat naman sila is kaya ang Call of Duty Mobile. Ang kaso lang si Tecno Camon 20 Pro 5G, medyo mabilis nga siya mag-init. Pagka matagal na tayo maglalaro sa kanya, nakaroon 30 to 60 minutes, eh sigurado maglalag na siya. Compare sa may tatlong smartphone na to, na kaya nila makapaglaro ng matagal dito sa may Call of Duty Mobile. Sa mga display naman nila, lahat naman sila is malalaki na ang screen size. Pinakamalaki si 030 5G na meron 6.78 inches at naka-AMOLED curved display. Lahat naman sila is naka-AMOLED bukod lang kay Redmi na naka-IPS LCD display lang, pero still maganda pa rin naman yung pagiging IPS niya. Naka 120 Hz refresh rate si Camon 20 Pro 5G at Poco X5 Pro 5G. Habang naka 144 Hz naman si Redmi saka si Infinix. Sa Android version naman nila is lahat sila is naka Android 13 na, at pagdating naman sa mga Android update, Asahan nyo na si Redmi saka si Poco. Kaya abutin pa yun ng Android 15. Ewan ko lang kay Tecno sa akin Infinix. Swerte na magkaroon ng Android 14 sa kanila. Dito naman tayo sa may PUBG Mobile. Si Redmi Note 12T Pro 5G ang merong pinakamataas sa settings sa kanila. Hawa naka HDR at ultra lang itong tatlo. Para sa akin okay naman silang lahat dito at smooth naman. Walang lag. Makakapaglaro kayo ng walang problema dito. Sa apat na smartphone na yan. Gameplay naman to ng Redmi. Sobrang nakaka-impress dahil napaka-smooth niya. Nakakabilib guys. Dahil para sa may 13K nga na SRP niya, ay makakapaglaro ka ng ganitong kasmooth sa may PUBG Mobile. Sa mataas na graphics pa. Pero syempre hindi naman perfect ang smartphone na to para sa may ganitong presyo niya. Eh marami pa rin na compromise itong si Redmi. Mamaya guys sasabihin ko. Sa mga battery at charger naman nila, lahat naman sila is naka 5,000 mAh sa battery. Sa charger lang sila mga nagkaiba. Dahil naka 33 watts lang si Tecno, 67 watts naman si Redmi saka si Poco, at naka 68 watts naman si Infinix. Pinakamabagal si Tecno pagdating sa mga charger, pero okay lang naman yan. Dahil still meron pa rin naman lamang si Tecno sa tatlong smartphone na yan. Dahil kung sa may camera lang tayo magbe-base, ay sigurado hindi magpapahuli si Tecno sa kanila. Ito pala yung sample ng mobile data speed nila guys. Naka 5G silang lahat. At pareho sila na merong smart SIM card. At ayon dito sa speed test na ginawa natin, itong si Redmi ang pinakamabagal dahil umabot na siya ng 86 Mbps. Sumunod si Infinix. Pangatlo si Poco. At pinakamalakas si Tecno na almost 200 Mbps siya. Sa Mir 4 naman lahat naman sila is okay dito sa may mga sagad na graphics niya. Pero kung ito ang madalas mong laruin, ay suggest mag Redmi na lang ang kunin mo. Sobrang smooth at sobrang stable ng Mir 4 dito. Malakas talaga ang Dimensity 8200 5G. Napakalayo ng difference compare sa may Dimensity 8050 at Dimensity 8020 na naki Tecno at Infinix. Dahil rename version or overclock version lang naman sila ng Dimensity 1100. Ito isang pruweba guys, na pagkamalang Dimensity 1100 5G ito si 030. Kahit pa naka Dimensity 8020 siya dito sa may mismong settings ng smartphone natin. Dahil pinalitan lang naman yung pangalan ng processor niya para magmukhang bago. Kung nirarank natin yung mga processor nila, si Poco ang pinakamababa dito. Sumunod si Tecno, pangatlo si Infinix, at pinakamataas si Redmi. Pero kahit mas mataas ang Antutu score ni Tecno kay Poco, still mas stable naman sa may gaming si Poco compare nga kay Tecno. Dahil mabilis uminit ang Dimensity 8050 compare sa may Snapdragon 778G 5G. Ganon din si 8020, mas mahina siya ng konti kay 8050, pero mas stable sa game si 8020. At itong processor naman ni Redmi, di na to kailangan na explanation. Kitang-kita naman sa mga games na tinesting natin. Sa Genshin Impact naman dito ako medyo nagtataka kay Tecno Camon 20 Pro 5G. Dahil nasubukan ko rin siya ng 1 hour straight sa may Genshin Impact. Eh masasabi ko na okay naman siya sa may games na yan. Nakakapagtaka lang talaga sa may Call of Duty Mobile. Siyempre kung okay si Tecno dito, asahan natin lahat sila dito is goods naman. Sa may Genshin Impact nga sa mga matataas na graphics nila.
Gameplay naman to ng Infinix Zero 30 5G at panalong panalo, kitang-kita naman siguro dito na kayang-kaya ng Infinix yan sa may highest na graphics niya at 60 FPS na gameplay. Pasadahan ko na saglit guys yung mga camera nila. Para sa akin kung camera naman ang habol nyo sa mga smartphone na yan, I suggest si Camon 20 Pro 5G na lang ang kunin natin, or kung meron ng available na Camon 20s Pro 5G ngayon, yun na lang ang kunin natin dahil mas maganda yung kanyang processor dahil magkamukha sila ng Infinix Zero 30 5G. Si Poco X5 Pro 5G maganda rin yung camera niya at panghuli nga si Redmi niya pagdating sa mga camera nila. Gaya ng sabi ko kanina lang, malaki rin ang maapektuhan ng malakas sa processor ng Redmi sa may sobrang murang presyo nga niya. Una-una yung warranty ng smartphone natin dahil wala nga siyang global na version na lumabas. At sa Lazada lang tayo makaka-order ng smartphone na yan at wala siyang warranty sa atin if ever na magka-problema yung smartphone natin na yan. Kung gusto mo talaga ang smartphone na to, I suggest maghanap ka na lang ng Poco X4 GT dahil almost isang smartphone lang naman sila. Pangalawang issue ko nga sa smartphone na to, lalo kung first time buyer ka, wala nga siyang Google Apps na mga naka-install dito. Medyo mangangapa ka pa sa kanya kung paano iintindihin yung mga Chinese na mga salita rito. Kung gusto mo naman ng smartphone na merong overall na mas maganda, pinakamagandang choice na dyan si Poco X5 Pro 5G. Dahil sigurado meron siyang Android update, magandang camera din, at mabilis sa charger, at magandang camera, sa murang presyo pa nga guys. Ganyan din naman si Tecno Camon 20 Pro 5G na parang si X5 Pro 5G. Ang kaso nga lang merong issue sa may processor at di sigurado ang Android update. Ganoon din kay Infinix, AMOLED curved display lang ang selling point ng smartphone na to at yung kanyang video na merong 4K 60 FPS sa may front at back camera na wala nga sa tatlong smartphone na yan. Dahil mahihilig mga mag-video ang target market ng Infinix Zero 30 5G. Ang kaso lang kailangan lang natin ingatan yung display niya dahil pagka naibagsak natin siya at mabasag siya, ay masyadong mahal siya ipa-repair. Well guys, malinaw naman siguro sa comparison natin na si Redmi ang pinakamalakas sa mga yan. At kung gusto mo pa ng pruweba, nandyan sa first comment yung review natin sa kanya. Thanks for watching!